Hello guys! Another vlog, another day. Magandang araw sa inyo. Ito nga pala ulit si King Cofield at welcome ulit sa aking channel. Ano bang pag-uusapan natin sa araw nito? Ang pag-uusapan natin ay kung ano ang pinaka-problema ng isang OFW o kahit sino manggagawa dito sa Middle East o kahit sa anong bansa. So tara, samahan niyo ako. Sasabihin ko sa inyo. Pero bagong lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, King Cofield nga pala, para maging updated kayo sa lahat ng iba-vlog natin regarding dito sa ginagawa natin sa gitnang silangan. At tara, samahan niyo uli ako. So ano nga ba ang pinaka-problema ng isang OFW o kahit sino manggagawa dito sa ibang bansa? So kadalasan kasi katulad niya, kung napapansin nyo, walang tao. Ibig sabihin, walang nagtatrabaho. So bali kami kasi, ako ay nagtatrabaho sa isang main contractor, o kumbaga kami yung pinaka main contractor. Ngayon, meron kami tinatawag na subcontractor, yung katulong namin na gumagawa dito sa project nito. So yung subcontractor na yon ay may problema. Ngayon, hindi sila pumasok. Bakit kamo hindi? Kasi ang problema nila, hindi sila pinapasahod. Kaya ngayon, walang pumasok sa kumpanya na yon. Yan yung unang dahilan kung bakit may mga problema, o yun ang pinaka-problema ng isang manggagawa dito sa Saudi Arabia. Yung hindi ka nakakatanggap ng sahod habang ikaw ay nagtatrabaho. Kadalasan, o kahit sabihin na natin kahit anong lahi ka, mapa-Indiano ka, Pakistani, Bengali, o Filipino, kaya tayo nagpunta dito sa ibang bansa ay para maghanap buhay at para kumita ng sapat na pera na kailangan ng ating pamilya para mapoprovide ba. So ngayon, paano mo magagampanan ng gano'n kung ang isang kumpanya na pinagtatrabahuan mo hindi ka pinapasahod ng tama? Tulad niyo, kung mapapansin nyo, walang pumasok. Hindi sila nagsipasukan. Kasi nga, ang dahilan, 3 buwan na sila hindi pinapasahod ng kumpanya nila. Pero yung kumpanya na pinapasukan ko, yun na nagpapasahod sa kumpanya nila. Ibig sabihin, binibigyan sila ng tamang sahod. Binibigyan yung napag-usapan sa kontrata. Pero sa ngayon kasi, kaya hindi sila nagsipasukan, kasi nga, sino ba naman ang gustong pumasok na walang kikitain? Sige nga, kahit naman siguro sino ay ayaw pumasok na walang kinikita. So yan yung isang mabigat na dahilan o pinakamabigat na dahilan na isang problema ng isang Pilipino o kahit sino manggagawa na anong lahi dito sa ibang bansa. Siyempre, sino ba naman ang may ayaw na magtrabaho na walang sahod? So yan, kung napapansin nyo, ganyan ngayon ang sitwasyon dito sa aming trabaho. Wala yung subcontractor namin. Hindi sila nagsipasukan kasi nga, wala raw silang sahod. So hindi porkit nandito ka lang sa ibang bansa ay okay na. Minsan kasi swertihan lang din niya sa kumpanya mapapasukan. Kaya maipapayo ko lang, dapat aalamin mo yung kumpanya na iyong papasukan bago ka pumunta dito sa ibang bansa.
So, yon guys. So, yun ngayon yung problema kadalasan ng ibang nagtatrabaho sa ibang bansa na hindi kumikita o hindi pinapasweldo ng isang kumpanya. So, ang maipapayo ko lang, sana bago kayo pumunta sa isang kumpanya na papasukan nyo, alamin nyo muna kung maganda ba yung kumpanya na papasukan natin. Kasi yung iba, kadalasan, tulad niyan, sinabi ko nga, hindi sila nakakasahod ng maayos. Mabigat din yan para sa kanila kasi may mga pamilya sila naghihintay ng kanilang suporta. So paano guys? Hanggang sa ulitin, King Cofield nga pala. Pero bago lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. I-hit natin ang 1 million subscribers. Tara, samahan niyo ako. At bago ang lahat, inuulit ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So hanggang sa ulitin, paalam!